Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod, si Freddy, in YouTube channel at Filipino sa America Vlog in YouTube channel. Okay? Teka, check. Ayusin lang po natin. Okay? Yan. Ngayon, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please press the red button below to subscribe to my channel, and it's all free. At the same time, give me a big likes, guys, if you are convinced to my content for today. Okay? Kasi may nangyari ho, no? At sana bigyan niyo ako ng big likes at magkomento tayo. Sa mga nakapanood at nakapakinig sa vlog ni Maharlika sa araw na ito o nung makahapon, ay paninirang puri ang ginawa ni Maharlika at talagang tahasan na ginawa niya without validation yung kanyang report or kanyang vlog na naninira sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ay kinumpirma. Ito po ay kinumpirma after masusi kong pagsisiyasat ng kasi nakarating na ho ito sa ano eh, sa mass media na kinuha nila kay Maharlika. Ito bang Daily Tribune na kinuha niya kay Maharlika na galing sa social media without confirmation, without validation. At ito ay paksa ngayon ng different vloggers na katulad ko na pro-government or pro-Filipino and pro-United States of America. Now, ay ito ay hindi maganda sa ginagawa nitong ni Maharlika na tuloy-tuloy. Kaya ito po ang ating itong Daily Tribune ay nagpa-umingi ng apology pero walang post. <laughs> Ang Daily Tribune, ang Daily Tribune. Oh, inuulit ko, Daily Tribune ang nag-post ng information na to. Sa dyaryo pa. At ang source ay si Maharlika. Hindi maganda. Ito, paririnig ko po sa isang report na ito, isang batikan na vlogger din po ito, si JDB, na inikayat ko na panoorin din nyo. Ito ay pro-government and pro-democracy and pro-United States of America too. Okay? And ito ay sa Pilipinas.
Pakinggan po natin ang ilang salaysay ni JDB, no? Magaling ho ito at talagang masipag na vlogger, okay?
Siya, maayos ang ating presidente, hindi siya Adictus Benedictus, maski noon pa. Nakita yung ganyang klase ninyo. Siyempre, pagka PDEA, nandun yung logo, kompleto, valid yung document, di ba?
Tama.
Papel talaga ng PDEA eh.
Professional.
Paniniwalaan yun. Dahil hindi po lahat ng mga Pilipino ay mag-iisip na kalkalin itong may control number ba yan? Di ba? Sinunod ba yung no alias? Hindi po lahat i-scrutinize yan. So yung, kumbaga yung face value
Yan po ay isang batikan na vlogger ng YouTube at inagalang at lahat ng kanyang sinasabi ay merong binavalidate niya. Ang Daily Tribune ay nagbigay ng post ng public apology. The Daily Tribune expresses its apology for sharing unvalidated information that erroneously linked President Ferdinand R. Marcos Jr. to a drug enforcement document. It deeply regrets the posted art card on Facebook. Nako, pinost nila sa Facebook pa, no? And recognizes the harm and confusion of this irresponsible social media material. At ito po ay si Maharlika. Yung mga nanonood kay Maharlika, I again, I ask you to get out of subscription to Maharlika or unsubscribe to Maharlika. Kasi po ito, ang kanyang mga news ay, ang kanyang mga information are all unvalidated. It is a false news, false information. Yan ho ang ginagawa ni Maharlika. At ang kanyang ginagawa ay puro paninira sa ating gobyernong Pilipinas. Okay? Yan po ay hindi maganda sa ginagawa ni Maharlika na tuloy-tuloy. Kasi siya ay ang kanyang vlog ay puro puot dahil hindi niya na hanggang ngayon ay masama kanyang loob sa gobyerno ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasi ay hindi siya nalagay dyan sa Los Angeles Consulate Office dyan sa Los Angeles, California.
Kaya ang apology nito ay inilathala ng Manila Standard. Pero hindi ang Manila Standard ng ano nito, kundi ang Daily Tribune. Okay? Although nag-apologize sila pero hindi nila pinost. For sharing unvalidated document linking President Bongbong Marcos Jr. At ito ay tinanggi din ng PDEA. Okay? Sabi ng Daily Tribune, it deeply regrets the posted art card on Facebook and recognize the harm and confusion of the irresponsible social media of Maharlika. It understands the importance of upholding the truth and integrity, especially when it comes to matter concerning public figures like the President of the Republic of the Philippines. At ito ay hindi rin maganda sa mga lumalaban sa gobyerno, no? Hindi rin ho. Kasalukuyan kasi tayo ay inililigaw nila kayo ng landas. Ang issue talaga ngayon ay ang West Philippine Sea. Sinisira nitong si Maharlika na mawala ang atensyon nyo dyan para sa West Philippine Sea. Hinihikayat kayo ng channel na ito na mag-concentrate tayo araw-araw sa West Philippine issue dyan sa inaangkin ng China. Talagang iyan ay isang strategic na ginagawa ng China upang malinlang kayo mga Pilipino dyan sa Pilipinas. Although ngayon ay may mukhang medyo gumagaang na ang na hinaharap natin na maaari tayong magkaroon ng giyera dyan sa West Philippine Sea. Kasi ang Amerika at ang China ay medyo nag-uusap na. Isipin nyo, ang China cannot wage war to Philippines or Taiwan. Bakit? Ang kanilang tao ay 1.6 billion people. If they engage in a war like Russia, look what happened to Russia. Inside Russia, meron na silang problema at outside sa Ukraine. Yan ang nangyayari ngayon sa Russia. And China doesn't want to happen it to their country. Lalo na ngayon, ang Amerika ay masyado na silang iniiwan sa economy at ang kanilang economy, ang China ay bumabagsak na. You could go into Google. Google, search for Google. At tingnan nyo kung tama ba o mali ang aking sinasabi.
Kaya kayo, huwag kayong maniniwala kay Maharlika. Huwag na huwag kayong maniniwala. Mag-unsubscribe na kayo sa kanya. Kayong mga Pilipino na medyo 100,000 na ang kanyang subscribers or more than or almost, you start to unsubscribe to the channel of Maharlika. Kasi isipin na lang ninyo, ano ba ang tinapos ni Maharlika upang mag-engage sa political matters? Wala ho siyang kakayahan. Wala siyang pinag-aralan upang ang mga abogado, ang mga batikang abogado dyan sa Pilipinas ay ma-under ni Maharlika. Kung talagang kayong mga abogado dyan sa Pilipinas ay talagang magaling, bakit kayo pa-under sa isang katulad ni Maharlika na halos wala namang pinag-aralan at ang kanyang background ay hindi nyo sinisiyasat? Ikaw, General Macanas, teacher ka pa naman at general ka, retired general ng Armed Forces of the Philippines. Naniniwala at iniidolo mo si Maharlika? Oh, come on, General Macanas. Come on, Attorney Roque. Ha? Kayo, ikaw, Attorney Glenn Chong, CPA, lawyer, dahil magaling lang siya magmura. Yan ang kinatutuwa niyo mga Pilipino pag magaling magmura. Ay inyong ginagalang, nirerespeto. Gusto ba niyo ganyan din ang gawin ng mga kabataan, ng mga apo, mga anak niyo? Nakita niyo bang nagmura ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr.? For the past 2 years, narinig niyo ba o nagsalita na merong mura ang ginawa ng ating Pangulo? Pangulong Bongbong Marcos is a true statesman. Gumanda ang ekonomiya natin dahil kay Pangulong Marcos. Yung nagsasabi, naghihirap sila. Anong ginawa nyo upang mapaunlad ang inyong sarili? At bakit nyo inaasa ang lahat sa gobyerno? Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Tama ba ako? Kung ikaw ay nag-aaral sa isang kolehiyo, bakit mo iaasa ang iyong grado sa iyong profesor?
Bakit hindi ka magsumikap upang umangat ka sa subject na kanyang hinahawakan? Bakit mo tutuligsain ang iyong professor? He is doing his job. He or she is doing his job for you to follow, for you to strive harder in order for you to pass that particular subject. Am I right? Ganyan ho. Kayo mga Pilipino dyan sa Pilipinas, huwag ho kayong umayon sa mga taong kulang ang kanilang pagkaisipan, sa mga misguided Pilipinos dyan sa Pilipinas. Napansin ko dyan sa Pilipinas, ang importante na kailangan natin is we should speak English fluently in order for us to grow. Huwag niyo sabihin yung ibang Pilipino dyan ay umangat. Yes, umangat sila. Dahil what? Under the table. Yung mga illegal na ginagawa, na hindi magandang klaseng trabaho, na hindi magandang pamumuhay. Yan ba ang gusto ninyo? Hindi nyo ba alam kung ikaw ay nagnakaw ng 1 bilyong piso? Ha? Kung ang nasa paligid mo ay walang alam, ha? Sa palagay mo, aangat ka rin? Nagkasakit ka dahil ang nasa paligid mo, emergency na, mamamatay ka na. Dahil sa paligid mo, walang doktor na magaling. Mabubuhay ka ba? Walang nurse na magaling. Walang mga technician na magaling. Ikaw lang ang inaasahan at ikaw ay mamamatay na. Sa palagay mo, may tutulong sa'yo? Wala. Simple-simple lang. Ano magagawa ng pera mo kung walang makakatulong sa iyo sa oras ng kagipitan? Yan ang gusto mangyari ng Pangulo. Umunlad tayo, umangat tayo, mag-aral tayong mabuti. And one of the best tool is to communicate in order for us to coordinate among ourselves, among our family, among our community, among our barangay. It is not enough for you. On top of your career, you need to speak English fluently, not Mandarin, na gusto mangyari ni Vice President Sara Duterte. Am I right? Look at the Department of Education na hinahandle ng VP Sara Duterte. Kayo mga estudyante na nakikinig at nanonood sa akin, maglagay ho kayo ng comment kung tama ang aking sinasabi. Nag-aral din ako dyan sa Pilipinas. At nung araw, hirap na hirap ako na makipag-communicate. But nung ako ay natuto, umangat na ako sunod-sunod on top of the career that I have.
We need a better communication skill. We need a better understanding. We need to coordinate to all walks of life in order for us to be united, in order for us to reach our objective and vision for ourselves and for the country as well. So wag ho kayong maniwala kay Maharlika. Ang kanyang lahat ng kanyang content ay puro galit at puot. Ang tao may galit at puot, hindi nakararating sa kanyang panoroonan. Yan ang katotohanan po. A simple logic that we need to understand and we need to analyze. Okay? So I do hope that everything will be fine right there in the Philippines now that you realize that Maharlika is not a good content creator in YouTube. Okay? Because she's trying to destroy the economy, the reputation of the Philippines, and it is bad for us in terms of tourism as well as for other foreign, direct foreign investors that will come there in the Philippines. And right now, they are already there in the Philippines as a result of frequent visit of our President Bongbong Marcos Jr. Okay? I'll see you in my next vlog. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.